Para sa pangarap, agimat ko meron kang dinadala. Agimat.
Good morning! Welcome po. Welcome po sa Maragondon.
Okay.
Good morning.
Okay, so andito na po ang ating municipal mayor, Mayor Lawrence B. Arca. Of course, ayan po ang buong team. Line up po ng buong Team UA, headed by our Konsihal Joel Ange, Konsihal Alex Dino, Konsihal Pingboy Angeles, Konsihal Emil Digal, and Konsihal Emil Sen.
Happy New Year! Sino nagpaputok dito? Taas ng kamay! Sino naputukan? Kompleto pa ba mga daliri natin? Taas ng kamay, mga kompleto pa! Yan. Una-una, nais ko po magpasalamat sa inyong lahat sa ngayong araw na ito. Alam ko po mainit, lalo-lalo na po dyan sa ating mga senior citizen po. Naiinitan po. Nasaan kami mga senior citizen? Yan, nabalitaan niyo na po ba ang batas na naipasa po ni Senator Bong Revilla at ang Agimat Party List? Yung sa pag-amenda po ng Centenarians Act na hindi na po natin kailangan maghintay na umabot po tayo ng 100 years old para makatanggap ng benepisyo.
Oh, 100 years old.
So mula 80, 85, 90, 95, makatanggap na po tayo ng 5,000 piso.
Oh, maganda.
Okay po ba yun para sa ating mga senior citizens? Pagkadating naman po ng 200 years old, yun naman po ang nilalakad namin na mabigyan naman po ng 200,000 piso.
200 years.
Aabot pa kaya tayo ng 200?
Oo, hindi na po.
Pwede lang po, no? Gawin natin ganyan. Pero yan po ay isa po sa mga batas po na ipasa po ng Agimat Party List. Kasama po natin dyan si Senator Bong Revilla. By the way, nais ko po din magbigay pugay sa ating mga kasama dito. Unahin ko na po ang ating kaibigan, ang ating magiging mayor muli, Mayor Umbe Arca, palakpakan po natin. Kasama niya po ang kanyang Vice Mayor, si Vice Mayor Bernie Ilagan, palakpakan po natin. At ang kanyang konsehal, mga konsehal po, importante po na straight po na Team UA ang ating suportahan. Makakaasa po ba tayo dyan? Huwag na po tayo magsingit ng iba. Pwede po ba? Dahil tulad ng sabi ni Mayor Jasmine kanina, ang singit ay eto lahat ito, hindi po mababaho mga yan dahil naliligo ang mga yan at mabango ang kanilang serbisyo sa taong bayan. Isipin nyo, 2 taon pa lang ang mula third class municipality, ngayon po ay second class municipality na po ang bayan ng Maragondon. Kaya palakpakan po natin ang inyong mayor.